What's up mga kasipit? For today's video, papakita ko po sa inyo mga kasipit kung paano po kami mangapa ng sugpo sa palaisdaan gamit po ang tinatawag naming kuryente. Ang pangunguryente po sa palaisdaan ay matagal na pong ginagamit dito sa aming lugar. If I'm not mistaken and based on my estimation, around 30 years na rin po ito, more or less, approximately, na ginagamit sa pangangapa ng mga sugpo, mga isda dito po sa aming lugar, sa Masantol, Pampanga. So, ang kuryente po ay meron po siyang, siyempre, kuryente or electricity na merong baterya, na merong bakal. At the same time, meron din po yung wire at hinahawakan po yan ng tinatawag naming mangunguryente. Ang tawag po doon sa machine na ginagamit nila is kuryente. Tawag naman doon sa tao na gumagamit ay mangunguryente. So, ang ganito pong proseso ng pag-harvest dito sa aming lugar ay matagal na talaga. At very effective po ito sa mga palaisdaan na malalalim na kung saan hindi na ito napapatuyo ng bomba or ng bangka. Kaya ang last option na ginagawa po namin is kung malaki pa yung tubig, it's either ang gagayarin na lang po gamit ang lambat or kakapain po ng manual gamit po ang kuryente. At ang gumagamit po sa kuryente ay ang ng manguryente or ang nangunguryente mga kasipit. At kung gusto mong magpakuryente, pwede mo rin naman i-try. Actually mga kasipit, na-try ko ng makuryente sa ginagamit ng mga nangunguryente. Medyo masakit din naman. <laughs> Nararamdaman mo rin yung electricity, pero hindi naman siya ganoon sobra-sobrang saktuhan lang. Pero kaya niyang patayin yung mga sugpo at mga isda. Pero yung tao, siguro possible kung matagal. Pero joke lang po yun. <laughs> Huwag niyo i-try mga sipit. So ayan, panoorin po natin yung actual na video at yung actual na audio sa kanilang pangapa dito po sa palaisdaan. And actually, as you can see, is ginabi na po sa pagpapatuyo ng palaisdaan dahil matagal-tagal din po na dinidrain yung mga palaisdaan dito sa aming lugar. More or less, mga 24 hours or 12 hours, depende po sa laki ng palaisdaan. So, situational din, depende rin yan sa laki or sa lalim ng palaisdaan. Kaya, in this case, gabi na around 9 p.m. Kaya, panoorin na po natin mga sipit ang actual na video. Let's go!
Kabungo yun, darami.
Mati na. Mati na ba ka?